Dumating na nga pala kami dito sa Naga ng alas 12 ng madaling araw dahil kami ay pumunta dito kasi may graduation at nandito na nga kami ngayon sa Sampaguita Tourist Inn at dito kami magtulog dahil bukas pa namang umaga ang graduation nila. Kaya tingnan natin ang loob ng Tourist Inn, talagang napakaganda. At finally guys, nakarating na din kami dito sa taas sa third floor at dito nga kami matutulog.
Puti si Jamil sa Manila.
So ayun nga pala si Jamer, pamangkin ko. At dito nga pala tayo matutulog. Ayan guys.
Ayan, dito tayo dahil bukas pa ang umaga yung occasion. So ayan. Ito yung tour guide natin. Oh. Tuloy natin ang video ito bukas kasi tayo ay tutulog na. Ay, inaantok na kami.
A few moments later.
At ayan nga guys, nagising na nga tayo ng umagang umaga at yung mga kasama natin tulog po. So ayan, tayo ay lalabas at titingnan natin yung ating mga kasama kung ano nung ginagawa nila. At nandito nga tayo sa kabilang kwarto dahil nandito yung mga babae at dito sila natulog. At ayan, nagme-make up na nga itong si Jonalyn, may make up na itong mag-graduate. So ayan, napakaganda naman ng pagka-make up niya. At ilang oras na lang tayo ay pupunta na dun sa Crown Hotel at dun nga pala gaganapin ang graduation ng mga midwife. So ayan guys, tara, pupunta natin. At nandito na nga tayo sa Crown Hotel at dito nga pala gaganapin ang graduation. So ayan, aakyat tayo sa third floor din gaganapin. Kaya nandito tayo, napakalinis dito sa hotel na to, talagang napakalamig dito sa loob kasi fully air condition dito sa
Kan satong profesyon. Bilang komadrona, ang satuyang inaataman ang ina, pati an aki. The delivery room. Midwives continue to support families through a postpartum period, guiding them to recovery.
At dito nga sa mga oras na ito ay inaawit na nga nila ang kanilang theme song at
In the air, singing praises to our guiding star, Alma Mater, sweet and fair, grateful hearts we bring to thee. We seek your guidance, pastures wide and green, wait for willing hearts we brave and true, sworn to struggle and to win.
At ito na nga, nagkakaroon na ng picture taking dahil tapos na nga ang graduation ceremony. So ngayon, tayo ay lalabas at tayo hahanap ng makakainan.
So ayan guys, oh, tapos na yung graduation ng aking kapatid. So ayun, dahil tanghali na, maghahanap naman tayo ng makakainan. So ayan. Ayan na nga guys, nandito na nga tayo sa Inasal. Kasama natin si Manager, oh. Yeah.
At dahil na dami ng pila dito sa Inasal, kaya mga 1 hour daw bago tayo makakain. So ayan, nagpasya na kaming umakyat dito sa taas at naghanap na kami dito ng pwedeng makain. So dito nga kami nakapunta sa Kimbap, dito sa Korean restaurant. So ayan, titikman natin kung masarap ba talaga ang pagkain dito. At ayan, napakasaya ng experience na nangyari sa amin dito sa Naga City dahil nag-graduate ang aming kapatid. So ayan guys, kami ay nandito sa may fountain at kami ay uuwi na rin. Kaya thank you so much sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. Magkita tayo sa sunod na video na aking i-upload. Thank you so much. At kung hindi ka pa nakaka-follow or subscribe, i-click mo na ang subscribe at follow button para lagi kang kasama sa mga bagong video na aking i-upload. Thank you so much!